Oo.
Ah, sila din dalawa yun.
<laughs> Sa init lumakad.
Ito pa tayo na eh.
Dun, dito sa kabila pa?
Ay, buko sa likod. Something eh. Diba? Ending na yung aming ano. Ito ka iba. Hindi. Ito pa. Sibling. Sibling. May isa pa. May isa pa, may isa pa.
May kasama ka?
Lulukin mo.
Kasama talaga ako nila Kuya Boy. Ay, nila Kuya Kalugit. Naka-black kami tatlo.
Konti na kayo magterno-terno, ano? <laughs>
Very hot, hot, hot.
Dito ba? Parang oo, dito nga tayo sa last.
Wala tayong umbrella.
Walang umbrella, ate. <laughs> Naiwan ko yung karton eh.
Ah, Carlo?
Oo, yung may dala akong karton kanina eh. <laughs>
Baka mag-init pa kami.
Here comes the sun. Here comes the sun. To the left, to the left.
Basta mo.
Basta? Yan yung
Ganda yung kasalanan ni Kuya Batche.
Sa papala eh.
Ha? Parang dito yung Leia.
Ha?
Dito sa kabila.
Kailan na wala? Ate, kulang pa itawid natin.
Ha?
Ate, kulang pa itawid.
Oo.
Teka lang, init. Ang init. Tago muna tayo.
Kasi, O baka lumampas niya. Parang lumampas na tayo.
Ayun. Dito lang ang boots niyo, ha?
Saan?
Pag ano kasi natin,
Hoy, hindi naman tayo dito sa CR.
saan na?
Tapatan lang yan ng isa.
Nilagpasan natin itong CR.
Dapat ko na ito ng baba.
Ako nakakatay ko kayo. Ano ba yun? Going na. Naman daw?
Init.
Lumagpas naman yun. Nasobrahan ng dito. Lalagyan ko mamaya ito ng mga lip balm. Namumutla ka na, ha? Nagsuka ka ba? Ba't ka namumutla? Ano na, wala tayo.
Init.
Namumutla ka lang talaga. Nasa lalakad.
Doon o, tabi natin yun ah.